Tuwing malakas ang ulan, isang barangay Virac sa 9 na barangay sa Itogon, Benguet sa madalas makapagtala ng pagguho ng lupa. Kaya naman nangangamba sila na baka tuluyan ng gumuho ang iba pang gusali ng Acupan Elementary School. Ito'y matapos maitala rin ang pagguho sa paaralan noong kasagsagan ng Bagyong Emong.
Although huminto na siya ngayon, pero pag darating na itong bagyo, baka masaturate na naman. Magma-mud flash na naman. So, yun ang isang mismo na <clears throat> talagang babantayan natin. Kasi although wala na yung mga bahay, sa ngayon, pag naglandslide dun sa taas, yung school naman ang tatamaan. So, baka sisirain yung buildings ng school. Although wala na yung mga nakatira doon. At saka yung mga doon sa paaralan, yung mga estudyante na transfer na sila sa Balatok Elementary School. So wala na sila doon.
Kaya sa inaasahang pananalasa ng Bagyong Paolo sa Northern Luzon, isinailalim na sa Blue Alert Status ang bayan.
Pati yung mga barangays, yung 9 na barangays, na-activate na rin yung Emergency Operation Center. So, ang nangyayari ngayon, parang sa mga barangay, kasi natapos na nila yung activation, ay yung PDRA nila. <clears throat> Ang susunod din na mangyayari is yung mga warnings doon sa mga communities, doon siguro sa mga small scale sa mismong lugar nila. So, pero sa munisipyo, na-advance na yung mga warnings namin doon sa mga minero na huwag na silang papasok sa mga tunnels nila. May mga suspension din na nakapost na. So, yun ang isa pang <clears throat> tinitingnan namin.
Ilan sa mga binabantayang barangay ay ang Virac at Loakan, kung saan madalas maitala ang pagguho ng lupa, habang binabantayan rin ang pag-apaw ng tubig sa mga barangay ng Dalupirip, Tinongdan at Poblasyon.
Halos pag sa landslide ang pag-uusapan dito, halos yung buong Itogon eh. So parang buong Itogon yung mga minomonitor. Pero yung may mga areas talaga na dapat mong bantayan. So yun sa Barangay Loakan, sa Luneta. Meron naman dito sa Baguio Gold, saka dito sa Barangay Ampucao, doon sa Tangkig, Simpa, at saka ito na ang mas matindi rito. Yung sa Barangay Virac, yung landslide sa Acupan.
Nakahanda na rin ang ilang mga relief packs gaya na lamang ng mga dilata, bigas at tubig na nakatakdang ipamahagi sa mga residenteng magsisilikas.
Ginamit na namin yung QRF para May mga stockpile kami at saka mga may preposition na mga supply, lalo na yung sa pagkain at saka yung non-food, yung mga hygiene kits, naka-ready na rin. So, at saka si DSWD, parehas naman, naka-ready rin. So, parang kwan lang, magtulungan na lang kung ano man ang mangyari, magtulungan na lang na mag-distribute sa mga <clears throat> ibibigay sa tao. At saka doon naman sa mga barangay, tapos na yung kwan eh, communication namin sa kanila at saka nagpidra na sila.
Samantala, sarado pa rin sa mga motorista ang kalsada sa Sitio Goldfield, Barangay Poblacion, matapos gumuho ang kalsada noong kasagsagan ng superbagyong Nando. Pinapayuhan muna ang mga motorista na dumaan sa iba pang alternatibong ruta. Vanessa Bugtong, RNG News.